So, ayun nga po guys. Good morning po guys. So, kakain muna tayo guys. So, bumili lang po tayo ng ating ulam. So, ang ulam for today is paksiw guys. Nakabili ako ng paksiw na bangus ang ating ulam. So, ako po ay kakain na. Kain po tayo. Paksiw na bangus. Sabaw pa. Siyempre, hindi naman mawawala yung sabaw. Hindi po tayo ng sabaw guys. Diba? Para hindi matapon. So, baka mapanis po yung ating kanin kasi kagabi pa to yung baon natin. So, kain na po tayo ng ating, yes. Sayang naman pag mapanis. So, kainin na natin guys. So, ito pala yung ating ulam, paksiw na bangus. So, ito yan yung ating, ito yan guys. Ay, nako. Ako, kain po tayo. Paksiw na bangus yung ating ulam guys. Mga kain yan, kain po tayo. Sige ah. Sayang po yung kanin pag napanis. Ito yung kanin ko. Kagabi pa to guys. Bilangan ko na, sayang. Pag di makain, sayang yung kanin. Kain tayo. Gaya ng paksiw na bangus. Sige. So, wala akong nabiling gulay ngayon guys. At gulay lang sana yung ulam ko. Eh, walang gulay pa naluto. So, paksiw muna tayo ng bangus guys. Yung baon natin. Kain. So, maaga pa. So, kumain na ako kasi ang kanin natin sayang. Panis. Napanis, sayang naman. So, kainin ko na, baka mamaya hindi po umabot ng alas 12. Kainin ko na. Natin sabaw nila guys. Ang lasa. Dami ng binigay sabaw.
Ay, sabaw pala ng kanto guys. Tinolang manok. Binigyan ng sabaw. Ang mahal ng bangus, hindi matinik. Kapag bangus yung ulam natin, dahan-dahan lang yung kain. Medyo matinik yung bangus. Ano kung hindi ay yung ano, boneless yan. Sana. Ayan natin ngayon. Mga bulo ng gulay guys. Alright. Ang kain natin dahan-dahan lang. Kapag paksiw, itong kuha ng buntot, pangit. Kung laging gitna. Sabi ko nasa gitna. Ay, ako, pinipili ko yung pagbangus talaga. Gitna, tsaka ulo. Pero pag buntot, nandun lahat yung tinik guys, pag yung buntot. Sabaw. Sabaw guys. Ang pagkain natin, plastic lang. So mamaya, diretso tapon na to. Ayun, baon ako ngayon, hindi. Di ba magbaon ka pa ng box. Ito, pagkatapos kain, diretso tapon na. Less hugasan, guys, pag ganito.
Ano pag okay. Ang tinik. Ayaw kong kuha ng buntot. Ang gitna lang. Yung aking pinipili pag bangus. Napaaga yung kain natin ngayon. Mga alas 10 pa lang. Kasi sayang. Yung baon ko kanin kagabi pa. Kakainin natin para hindi po mapanis. Ayun guys. Saan tayo kumain? Oh. Ako, hindi ko na inubos. Ayoko. Hindi pa yata. May mga tinik pa guys, oh. So hanggang dito na lang guys yung video natin. So salamat po sa panood. So thank you po guys. Tapos na naman na kumain. Thank you. God bless po.